Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng isyu sa pagitan niya at ng kanyang anak na si Carlos Yulo, nakahanap si Angelica Yulo ng paraan upang maibsan ang stress sa pamamagitan ng pagbebenta ng longganisa online. Sa isang Facebook post, ibinahagi ni Missus Yulo na nagbebenta siya ng homemade garlic longganisa sa halagang three hundred eighty pesos per kilo. Collecting orders of homemade garlic longganisa ala vegan, P M for orders, three eighty per kilo. Sabi sa post ni Angelica. Ang kanyang online business ay agad na naging matagumpay at nakatanggap siya ng daan-daang inquiries mula sa kanyang mga kaibigan, kamag-anak, at followers sa social media. Maging ng ilang internet influencers, kabilang si Director Darryl Yap, ay nagpahayag ng interes sa pagbili ng kanyang longganisa. Matatandaang inakusahan si Missus Yulo ng pagkuha ng pera ni Carlos, ngunit kanyang itinanggi ang mga paratang na ito. Sinabi niya na ginamit lamang niya ang isang bahagi ng pera ng kanyang anak para sa isang investment na magiging kapakinabangan ni Carlos sa kanyang pagreretiro. Dagdag pa niya, nais niyang makita ng kanyang anak ang bunga ng kanyang pinaghirapan sa hinaharap.